Kapag may tanong, join ka na sa Tanungan ng Bayan.
May sagot! Tanungan sixty-nine.
Tanungan sixty-nine.
Weeknights mula six to nine.
What do you want to know?
What do you want to learn?
Kahit na ano, sa ilalim ng puting ilaw.
Kahit tungkol saan sa ilalim ng buwan.
Sasagutin yan ng mga idol mo.
Tanungan sixty-nine, six to nine P M.
Tanungan sixty-nine. Sa ninety-nine point five I F M.
Ang idol mong F M.
Kuya J! Gina V!
ninety-nine point five, ang idol mong F M.
I F M. Supay ah.
Sa magandang gabi po sa inyo lahat, mga idol. Ako po si Kuya Jay.
Ako naman po si Gina V.
At uh, ito na naman ang ating tanungan at ito na naman ang usapan. At uh, alam nyo mga kaibigan, eh, talagang uh, nitong mga nakaraang araw ay uh, talaga namang uh, parami ng parami uh, or biglang dumami. Nagkaroon tayo ng surge uh, sa ating uh, uh, positive uh, COVID cases. Noong uh, kamakailan lang, mga idol, uh, it was on January nine, eh, nagkaroon tayo ng naitala na fifty-three new COVID cases, ano?
Grabe, no? fifty-three.
Aha. At uh, karamihan naman dito ay asymptomatic. Pero bago niyan, eh, bago yung fifty-three, nagkaroon din tayo ng thirty-five ulit
thirty-five ulit.
na noon. And ang, ang dami na, umabot na tayo sa five hundred uh, plus, ano? Actually, six hundred na. six hundred seven.
Ha, mga taga Batac City, mga taga Laoag City, at uh, pati na rin sa Nueva Era. Meron din tayo from Bacarra, no?
Paayos naman tong camera ko. Mukhang maliit ako. <laughs>
Ha?
Mukhang ano, iganon muna yung camera ko.
Ayan.
Ayan. Tapos, ayan. Tapos, naka-half lang sa'yo, no? Baka medyo ipapataas pa ng konti.
Ayan. Kaya naman, huwag kasi laki tayo ng ulo.
Ayan. Mm-mm.
Pangit pag lumalaki yung ulo, di ba, idol?
<laughs>
Pero yun, talaga grabe. Uh, it's, it's, it's been, uh, tawag nun, hindi mo, hindi mo mawari kung matatakot ka, mang, mangangamba ka.
Parang, parang babalik ulit tayo ulit dati. Di ba parang nag-G C Q na tayo dati noon, tapos nag-stop, and then bumalik ulit.
Aha. Aha.
Di ba yung from, kailan yung ano, kailan yung nag-G C Q tayo na hanggang December eleven yata?
Alam mo,
G C Q yun.
ay, no, no.
Oo. Tapos after that, medyo enhance.
Enhanced yun, di ba? Enhanced G C Q.
Tapos eto parang mas magaan dun sa enhance. Kaso parang bumabalik na naman tayo sa dati.
Yeah. Yeah, at uh, merong mga bagong guidelines nga na ibinigay uh, ang uh, uh, provincial government, ano, uh, ang ating governor. At uh, nabasa mo ba yung uh, mga bago niyang guidelines?
Ito yung executive order uh, ng Office of the Governor.
Aha. Mm-hmm.
Uh, yung mga pwedeng lumabas, yan, uh, persons who are fifteen years old and below, yung mga, um, tapos sixty-five years old and above.
Ah, okay. Okay. Hindi pwede, hindi, hindi, hindi pwede pumasok yung mga fifteen pababa, no, mga idol.
And then,
At saka yung mga sixty-five pataas. Sila yung mga hindi pwedeng lumabas.
tapos, yung curfew natin, uh, curfew and liquor ban in the city of Laoag, ten P M to five A M.
Mm-hmm. Oy, liquor ban. Okay. Ah, katulad din ng dati.
Tulad din ng dati ito.
Mm-hmm.
Yan. Tapos, yung tricycle at saka kalesa at saka taxi, ano siya, uh, minimum of one passenger sa tricycle at saka kalesa. Pero sa taxi, uh, minimum, a maximum of two passengers sa, sa taxi.
Mm-hmm. At uh, pinapaalala lang po kasi yung mga ano, yung mga lumalabas po na mag-face mask po tayo, no? At saka mag uh, mag uh, face shield.
Yan. Face shield.
Ganito kasi yung mga nakikita ko, no? I-demonstrate ko.
Pag lumalabas.
Oo, pag lumalabas kasi, may mga naka-face mask na ganito.
Oh.
Ganyan. <laughs>
<laughs> Kasi hindi pa kami, hindi na masyado nakakahinga.
<laughs> Meron ka dalang face shield dyan?
Wala, naka-close yun eh. Naka-ano yan.
Oo, oh, penge. Tapos, ganyan, ganyan, ano?
<laughs>
Tapos kung hindi, pag ganyan pa mismo, na para bang sinasabi na, adamit ti uh, face mask ko. Ngayon, siyempre dapat sinisita yung mga yon, ano?
Marami pa rin talaga yung mga ano eh.
Um, meron din yung mga naka-face shield na ganito. Yung nakaganito na nga rito, tapos ito yung face shield, ano?
Oo.
<laughs> Nakaganyan! <laughs>
<laughs> Naka, nakataas.
Oo! Man! Grabe! You're so...
Ay, nako. Ay.
You're, para kang ano, para kang, para kang, para kang nag-protection na hindi, no?
Mm-mm.
<laughs>
So, kailangan talagang sumunod po tayo sa mga protocols.
Mm-hmm.
Social distancing. Mukhang
Hanggang, hanggang kailan daw yung ano?
basta nag-start siya ngayon.
Start siya mamaya.
Oh, January na.
O ngayon na mamaya.
January eleven, sabi kasi, Executive Order and Order reinstating the localized general quarantine in the city of Laoag to take effect today, January eleven.
Uh-huh. Ayun.
Ngayon. Pero hindi pa naman nabanggit dito kung hanggang kailan.
Hello. Hanggang kailan? Well, until further notice na lang siguro yan.
Titignan pa.
Uh, awatable naman yan. At uh, i, uh, ano nyo kasi, i-follow nyo kasi yung mga pages ng uh, uh, ni Governor, for example, para alam nyo yung mga latest, yung, yung pages ni na Mayor, uh, Mayor ng uh, ating mga towns.
Awatable.
Like for example, pag ikaw ay nasa Batac City, syempre sa Batac, di ba?
Or pwede rin po ang provincial government of P G I N, no?
Oh, yung P G I N page. O kaya yung mga communi- communi- uh, communications offices, uh, C M O para sa
Mga latest update, no?
uh, para sa Ilocos Norte at uh, Community Affairs Office naman uh, para sa Laoag City, no? Grabe, pero pinapaalala lang po namin sa inyo lahat, ano, na kailangan maigting pa rin tayo sa mga health standards, mga mga protocols po natin. Hindi po basta-basta yan.
Kasi baka ba, kasi baka paglalala to, babalik na naman tayo sa ano. <laughs>
Sa nung pinakanauna dati.
Oo.
Oo.
<laughs>
Napaka napaka stricto ng pinakauna dati, 'di ba? Halos lahat mga barangay ay uh, talagang uh, sarado-sarado, 'di ba?
Lahat. May ba, may mga bari-barikada, tapos walang tricycle, close ang mga establishments ba dati?
Oo. Oo.
And then, ang hirap. Maglalakad ka, ganun.
Pero nung panahon na iyon, um, kukunti pa lang yung mga kaso noon. Tapos ngayon, kung kailan napakarami ng mga kaso sa iisang araw, ano, ng mga nag-positive, tatay pa lang ate kaslang, uh, yeah, yeah, yeah.
Oo. Parang kampante lang tayo na parang COVID lang yan, ganun. Wala yan. Ah, parang wala yan.
Pe, oo. Ganito yan eh, no? Uh, yung, uh, yung COVID noon, kunwari ito yung COVID.
Oo.
<laughs>
Parang magkaklase tayo ngayon, sir.
Wala akong ano eh.
<laughs>
Papataas yung COVID tapos yung habang papataas yung COVID, pakonti na pakonti naman yung ating uh, takot.
Tama. Oh, di ba naalala mo nung una, parang ayaw ko pang mag, ano, naka-gloves pa ako noon, tapos pusitsit, pusitsit ako ng pusitsit noon.
Oo. Masyado tayo, napakapraning natin noon.
Pero ngayon parang, hi! Mga ganun lang, labas-labas lang.
Oo.
<laughs> Party, party!
Oo. At saka ito, tama rin ano.
<laughs>
Napanood ko yung sinabi ni ano ni uh, I wish I could we could play it pero uh, makita niyo na lang dun sa uh, page ni Governor uh, Governor uh, Matthew Marcos Manotoc. Sabi niya,
Ah.
nababalitaan ko ah, sabi niya, ang dami nagpa-party. <laughs>
Hindi kayo nag-i-invite, ganun. <laughs>
Hindi kasi hindi pwede yun. Oo. Like for example, nagpa-party, nagkakaraoke pa, no?
Kayo kasi.
Inaabot pa ng gabi-gabi, no?
Oh.
Madidigizay, madidigizay, apo. I mean, nakit, well, ang masasabi ko naman, eh sana may rumoronda rin na tumitingin-tingin.
Ah. May mga ganun naman, di ba, sa mga barangay?
Yeah, yeah, yeah.
Kasi yung mga iba kasi parang uh, hindi nila pinapahalata.
Okay.
Doon na lang sila sa loob ng bahay-bahay.
<laughs> Oo.
Ganon. Tapos marami pala sila sa loob. May mga ganon.
Oo, oo.
Yung hindi sila nag-iingay pero marami pala sila dun sa loob.
Oo. Ang dami na nagsasabi, alam nyo, uh, O A kayo, mga taga Ilocos Norte.
Mga naririnig ko nga, ginagawa ng negosyo yan eh.
Paano ginagawa negosyo?
Eh, parang dahil, siyempre, dami-daming mga binabayaran, ganyan-ganyan, yung mga swab test na yan.
Oo.
Siguro ay ginagawa lang din naman ng gobyerno ang kanilang tungkulin, di ba?
Oo. Okay.
Para sa safety natin lahat.
Oo. Pero yun lang ang masasabi namin sa inyo mga idol. Health standards po ang, uh, ang kailangan nating paigtingin. At uh, sumunod po tayo, huwag po tayong pasaway, okay?
Mm-hmm.
And uh, we wish you the best of luck and the best of health.
Sana wala na, you know? Sana mawala na si COVID. <laughs> Hello nga pala kay Bel Rambaod, kay Carlina Malaki.
<laughs> Hi.
Ayan, malaki, malaki ang ano niya.
Hello.
<laughs> Ayan.
Uh, sana all.
Sana all. Charlene Corameng Abasquez, pa-shout out from Pasukin.
Yes, yes, yes.
Nanonood sa live natin, mga idol.
Aha. Okay, magandang gabi rin kay uh, Tita Flor Austria Rojas. Mahirap kasi sabi niya, ang daming hindi marunong sumunod sa protocol, pinipilit yung gusto nila. Ammo iti Ilocos ngamin na ante, ayan, nakatutangke-tangken.
Tita. Kunada, oh, patsumet na kita.
Studeta, oo.
Patsumet na kita mga COVID-COVID.
<laughs> Well, tingnan natin ano.
Kunada, ah.
More enforcement mga idol. Uh, and uh, again, we uh, hope the best of health to all of you. Magbabalik po kami. Ako si Kuya Jay.
Ako naman po si Gina V.
At ito ang ninety-nine point five, ang Idol Mong F M.
I F M. Supay ah.